Maraming salamat sa ating guro ng palatuntunan at tagapagpakilala, sa atin pong dating uh, punong bayan at kinatawan ng pangalawang distrito ng lungsod ng Antipolo, Congressman Angelito Gatbayan. Sa pangalawang punong lungsod ng Antipolo, Vice Mayor Ronaldo Leyva. Sa dating pangalawang punong lungsod, Vice Mayor Susan Garcia Say. Sa mga kasama po niyong konsehal, sa mga kapitan na kakatapos lang po manumpa, kasama ang, ang inyong mga kagawad, sa mga kapwa ko po kawani ng pamahalaan, partikular na po ng lungsod ng Antipolo, sa lahat po ng ating panauhin, mga senior citizens, mga kapulisan, Bureau of Fire, veterans, mga kaibigan, mga kababayan, mga kapwa ko Antipoleño. July one, twenty thirteen, unang araw ng Hulyo, Lunes, unang working day ng linggong ito. Ibig po sabihin, ang araw na ito ay isang umpisa. At dapat lang na maging isang magandang umpisa. Para sa inyo, para sa akin, para sa lahat ng Antipoleño. Uumpisahan ko po na maganda. Uunahin ko ang pasasalamat. Maraming salamat sa pagdalo ninyong lahat sa una nating flag ceremony. Sa mga bisita at kaibigan, salamat po. Magandang simula po na nandito kayo. Tanda po ito na maaasahan ng Antipolo ang suporta po ninyo. Sa mga kapwa ko lingkod bayan ng Antipolo, lalo akong dapat magpasalamat sa inyo. Ang pagdalo po ninyo dito ay talaga namang maganda ding simula. At ang ganitong klaseng simula, mas maganda po kung tuloy-tuloy. Maganda po ang umpisa natin. Mas lalo ko pang pagagandahin sa pagsunod sa isang kasabihan nating mga Pilipino. Sabi nga ng mga matatanda, at wala po akong pinapatamaan, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat.
Kaya naman, sasamahan ko ng pagsasabi ng tapat ang umpisa po natin ngayong umaga. Sa ganitong paraan, makakapagsama tayo ng maluwag at maluwat. Pag-usapan po natin ang dapat nating gawin para sa Antipolo. Tatlong bagay ang kailangang umpisahan agad po natin. Una, maglinis. Pumapalakpak, pumapalakpak po kayo, hindi nyo pa ho alam kung ano ang lilinisin. Pangalawa, magkumpuni. Pangatlo, mag-ayos. Punta po tayo sa una. Maglinis. Siyempre ang tanong, ano ang dapat linisin sa Antipolo? Sa tingin ko, dalawang klase ng tao lang ang hindi nakakakita ng mga dapat linisin. Yung bulag at ang nagbubulag-bulagan. Sigurado ko, wala po kayo sa dalawang kategoryang ito. Kaya naman, alam nating lahat na dalawa ang dapat linisin agad. Una, linisin po ang kapaligiran. Natatandaan ko pa kamakailan, nagkaroon po tayo ng Candidates Forum at may kandidatong nagmalaki na ang lungsod ng Antipolo ay may ordinansa na nagbabawal ng plastic. Ang sagot ko po, kung inyong narinig, at pasensya na po sa mga hindi nakarinig dahil sinabotahe ang sound system at hininaan pag tayo ang nagpa- nagsasalita. Siguro naman ngayon, walang magsasabotahe. So kung inyong narinig yung aking sagot sa ating debate dito sa katedral, ang sabi ko po, maganda po yung ordinansang yan. Kaso tumingin po tayo sa paligid, tumingin tayo sa kaliwa, sa kanan, yumuko, makikita po natin nagkalat pa rin ang plastic. Pangalawa, linisin ang alinmang nasa kapaligiran ng Antipolo na labag at taliwas sa batas. Meron pang isang kailangan linisin dito sa atin. Madumi po ang hangin. Literally and figuratively. Ang nagpapadumi po sa hangin, ang tawag, tama po, pollution. Mga toxic substances sa ere. At ang pinakamalalang toxin sa ere, ang tawag, Kasinungalingan. Matindi po magpadumi ng hangin ang mga katang-isip at mga imbentong istorya tulad ng mga ginamit laban sa amin noong nagdaang kampanyahan. Kaya naman, kaya naman umpisahan na nating linisin. Kaya naman umpisahan na nating linisin. At sana ang pollution sa tambutso lang ng sasakyan galing. Masama kung galing sa bibig ng tao. Pag ganun, malaki talaga ang problema. Malaki ang problema ng taong yun. Kaya halina po kayo. Dalawa lang ang pwede nating pagpilian. Sumama tayong maglinis o sumama tayo sa dumi. Sa tingin ko naman, hindi mahirap pumili. Punta naman tayo sa pangalawang kailangan gawin at kailangan gawin agad. Magkumpuni. Sa Ingles, repair. Siyempre ang tanong, ano naman ang dapat kumpunihin? Simple lang po ang sagot. Kailangan kumpunin ang lahat ng sira. Una na dyan, siyempre ang mga luma at sirang pasilidad. Ang mga rundown public facilities natin. Tulad na, tulad ng ating City Hall. Kumpuni agad para maging maganda sa patingi, paningin nating lahat. Pati na ng mga pupunta dito sa lungsod natin. Kaya sa mga susunod na linggo, tayo po ay lilipat habang ginagawa ang ating City Hall. May isa pang kailangan kumpunihin. Kailangan kumpunihin din ang sirang reputasyon ng lungsod ng Antipolo. Huwag na nating itatwa. Uulitin ko po, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat.
Tingnan natin ang katotohanan. Sira ang reputasyon ng lungsod natin. Ayon sa iba't ibang pamahalaan, ayon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaang nasyonal, ang Antipolo ang may pinaka grabeng malnutrisyon sa buong Calabarzon. Ayon sa D S W D, Antipolo ang may pinakamataas na insidente ng malnutrisyon sa buong Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, Rizal. Antipolo ang may pinakamasamang peace and order situation sa buong lalawigan ng Rizal. Antipolo ang tanging syudad, ang tanging syudad sa buong Pilipinas na tinanggalan ng pamahalaang nasyonal sa pangunguna ni Secretary Dinky Soliman at ng D S W D ng suporta sa nutrition program dahil sa mga katanungang hindi masagot-sagot. Kaya halina po kayo. Dalawa lang naman ang pwedeng pagpilian. Sumama tayo sa pagkumpuni o tayo ang kukumpunihin. Sa tingin ko naman, walang pipili sa pangalawa. Huwag nating kalilimutan na sira lang po ang kinukumpuni. Punta naman tayo sa pangatlong kailangan gawin at kailangan gawin agad. Mag-ayos. Sa Ingles, to put in good order. Muli ang tanong, ano na naman ang dapat ayusin? Simple, simple po ulit ang sagot. Ayusin agad natin ang serbisyo sa mga kapwa nating Antipoleño. Let's restore order in public service. Ibigay natin ang serbisyo sa taong bayan na karapat-dapat sa tiwala at respeto po nila. At sa personal kong pananaw, meron pang isang bagay na dapat nating siguruhin na maayos talaga. Na nasa ayos talaga. Ang bagay na ito, ang tawag, pag-uugali. Asal. Attitude. Tatlong ugali o asal ang ayusin na natin agad. Una, ugaling tambay. Pangalawa, ugaling nang iisa. Pangatlo, ugaling nanunubok. Tambay ng iisa, nanunubok. Pili po tayo. Tambay o magbantay? Magbantay sa mga kailangan ng mga kapwa nating Antipoleño at tiyakin na maganda ang serbisyo natin sa taong bayan. Pili po tayo ng iisa o nakikiisa sa paglilinis, pagkukumpuni, at pag-aayos ng lungsod natin. Pili po tayo, susubukan o susuportahan.
Alin pong gagawin natin? Susubukan kung kaya nating paikot-ikutin ang bagong administrasyon o susuportahan natin ang bagong halal na pamunuan alang-alang sa lungsod natin? Tambay o magbantay? Mag-isa o makiisa? Subukin o sumuporta? Nasa inyo po ang pasya. Nitong nakaraang maraming buwan, nakausap ko po ng masinsinan ang mga kapwa nating Antipoleño. Marahil kasama po kayo sa mga nakausap at pinakinggan ko. Iisa lang ang naging tanong ko. Sabi ko, ano po ba ang gusto ninyong mangyari sa lungsod natin? Malinaw po ang naging sagot nila. Sabi ng mga kalungsod natin, tatlong bagay daw ang gusto nilang mangyari sa Antipolo. Una, umangat. Pangalawa, umabante. Pangatlo, umasenso. Gusto nila umangat ang Antipolo kasi lubog. Gusto nila umabante ang Antipolo kasi napag-iwanan. Gusto nila umasenso ang Antipolo kasi kawawa ang naging kalagayan. Umangat, umabante, umasenso. Malinaw ang gusto ng mga kapwa nating Antipoleño. Malinaw din po ang tugon ko. At simple lang. Magbabantay ako, makikiisa ako, at susuporta ng buong kakayahan ko para marating ang hangad nila. Tatlong bagay agad ang gagawin ko. Una, bubuo ako ng team. Ng isang team na tutulong sa akin. Isang team na magbabantay, makikiisa, at susuporta. Pangalawa, pangungunahan ko ang team na ito. Bibigyan ng kakayahan, kakayahang maglingkod at tumugon sa pangangailangan ng mga taga-Antipolo. Pangatlo, bibigyan ko po sila ng misyon at ng lahat ng kailangan nila para matupad ang misyon nilang paglilingkod. Ito po ang tanong ko. Do you have what it takes to be part of this team? Meron ka ba ng lahat ng kailangan para mapabilang at mapasama sa sinasabi kong team? Bago po ninyo sagutin, hayaan ninyong sabihin ko ang mga kwalifikasyon. Simple lang naman. Tatlo lang po. Una, hanggat maaari, taga-Antipolo ka. At para malinaw, uulitin ko, wala akong kukunin sa team na ito na taga-Binangonan.
Huwag na nating padumihin ang hangin sa pagkakalat ng kasinungalingan. Insulto sa mga kapwa nating Antipoleño kapag meron nagsasabi na pupunuin ko ng taga-Binangonan ang City Hall. Pangalawang kwalifikasyon. Meron kang kwalifikasyon o qualifications na sapat at ayon sa requirements ng batas ng civil service. Pangatlo, meron kang desisyon at commitment na magbantay, makiisa at sumuporta. Hindi kasama sa qualifications yung meron kang padrino o may lalapitan ka para pakiusapan ako o may, may lalapitan ka para pakiusapan, nakausapin ako. Hindi po ako mahirap kausapin. At lalong hindi ako mahirap kausap. Siguraduhin mo lang na maayos ka ding kausap. Lilinawin ko ng husto yung pangalawang kwalifikasyon. Yung meron kang sapat na kwalifikasyon ayon sa batas ng civil service. Linawin na natin ngayon pa lang ang unang batayan ng pagsali mo sa ating team at pamamalagi mo sa pwesto sa City Hall ay ang batas. Kung ayon sa batas ng civil service ang pagkakaempleyo sa iyo, maganda po yun. Ibig sabihin, meron ka ng isa sa tatlong requirements ko para maging bahagi ng ating team. Malinaw din na kung hindi ayon sa batas ang pagkakaempleyo sa iyo, kung hindi ayon sa batas ang pagkakaempleyo sa iyo, kahit misis pa kita o isa sa dalawamput pitong kamag-anak na gustong magtrabaho dito sa City Hall, hindi natin ito papalagpasin. Itatama natin ang mali. Siyempre, wala nang mas tama pa kesa sa sumunod tayo sa sinasabi at itinatadhana ng batas. Ang hindi ayon sa batas, natural lang, siguradong malalagas. Sabi ng mga kapwa nating Antipoleño, gusto nilang umangat, umabante, umasenso ang lungsod natin. Doon ko gagamitin ang oras, isip, at lakas ko.
Maganda kung ganun ang gagawin nating lahat. Ibuhos ang oras, isip at lakas sa pagbabantay sa kapakanan ng publiko, pakikiisa sa layunin at pagsuporta sa misyon natin. Tatambay ka ba o magbabantay? Mang-iisa ka ba o makikiisa? Susubukan mo pa ba ako o susuporta ka? The choices, the choices are clear. Malinaw ang pagpipilian nating lahat. Today is July one, twenty thirteen. Unang araw ng buwan, Lunes, unang working day ng linggong ito. Araw ng pag-uumpisa. Para sa mga, para sa mga kapwa nating Antipoleño, araw ng bagong simula. Sinimulan ko po sa pagsasabi ng tapat. At gaya ng sinabi ko, inaasahan ko po na ang maganda nating umpisa ngayong umaga ay maging simula ng isang pagsasamang mahaba, maluwag at maluwag. Isang magandang araw at isang magandang simula sa inyong lahat.
Maraming salamat. Angat, Abante, Antipolo, Kagalang-galang Punong Lungsod, Casimiro Jun Ynares the third. Palakpakan po natin.